Ka talaga.
Hindi, yung sa akin talaga.
At ang bida natin today ay dalawang aktor na nagpapalitan ng kliyente sa booking.
Ay!
Placente, makinig ka. Baka maging isa kang kliyente nila.
<laughs>
Ayan.
Magpabook sa'yo.
Nung wala pang career, si aktor number 1 ay may kaibigan din siyang isa ding aktor. Ayan.
Ay!
Si aktor number 2 ay hindi rin gaanong sikat. Ibig sabihin, wala pa rin silang pera that time. Kaya ang racket ni actor number 1 ay magpabuking sa mga baklos.
Grabe. Bad.
Si actor number 1 ay tambay sa mga gimikan. Doon nakakakuha ng booking. Maraming bading ang nakakapansin sa kanyang kagwapuhan. Kaya sama agad sa bading si aktor kapag okay na ang negosasyon.
Okay na. Ay. O, si actor number 2,
Ayan. Si actor number 2 naman, same-same din ang drama ni actor number <laughs> same-same sila ni actor number 1, pabuking din ang drama.
pabuking.
At ang nakakatuwa sa kanilang dalawa ay nag-exchange partner sila.
Ay! <laughs>
Halimbawa, after ni actor number 1 sa kanyang kliyente, ay agad niyang ipinapasa kay actor number 2.
Grabe.
Diba? Ganun din si actor number 2. After niya sa client, ay ipinapasa agad niya sa kay actor number 1. Kumbaga, binubugaw nila ang isa't isa at kumikitang kabuhayan sila pareho.
Buga.
Ayan.
Ang
Lo.
Hello!
clue!
<laughs>
Eto na, si actor number 1 ay sikat na sikat pa rin
Ay.
Ay.
hanggang ngayon.
Ay!
Ay.
Si actor number 2 ay wala na sa showbiz at nagpakalayo-layo na siya, hindi dahil hindi na siya mabenta sa mga baklos.
<laughs> Wala na. Dahil,
Yan. Di
Oh, alam mo
grabe.
ba?
na!
Kasi parehas sila.
Yan bang mga aktor na yan, dyan sila nakakuha sa mga booking nila ng mga naging manager nila?
Maging manager, ganon.
Ay.
Alam mo naman kasi sa showbiz, di ba pag gwapo ka, lapitin ka ng mga bading.
Saka pinag-uusapan. Ano yung referral?
At
Ikaw ba nakilala mo ba sila?
Oh, bogaling. Di ba? Pero,
may nirefer na sa akin na galing kay
oh, ganon, ganon, ganon.
Actor 1.
Placente.
Puso mo,
<laughs>
<laughs> Sabi ni Placente, sabi, friend, natikman ko na yan.
hindi ako bogaling, ha?
Tikman mo nga ito.
Ay, walang gano'n, wholesome ako, ha?
Eh, ganun ba? Ikaw, Mel, ah.
Charot!
Alam mo, itong mga artista talaga, alam nyo po, totoo yan, yung mga gwapo ng mga artistang lalaki talaga, pumapatol sa body para easy body.
Wholesome. Hindi may
Kumbaga, ginagamit nila yung kagwapuan nila para magkapera.
Pero
At that time kasi,
Diba? That
parang yung iba
friend,
time, kagawa.
yata, dahil dinadaanan lang nila yung face na yan. Pero after that, umaangat naman
Oo. Nagbabago.
nagbabago din.
Pag mapera
sila.
At that time kasi, friend, wala pa silang career.
na. Oo.
Magkano lang naman kung kukunin sila sa isang
Pelikula.
Project.
pelikula.
O serye.
Hindi naman sila bida, kundi one day o half day lang sila o magkano lang pinakamataas na 10,000. Eh, syempre, may mga bills sila, bahay, kuryente, tubig, at saka mga anik-anik pa, di ba?
Judith.
So itong ano na to, yung actor number 1, may mga bills din. So katulad din ni actor number 2, may mga bills din.
Pero aminin mo, Benny, sino kay actor 1 at actor 2 ka pumasok?
Ay, meron. Kaya alam mo na
Dumaan sa'yo.
Ay, eto na may chika.
kanino. Okay.
Si actor number 1, pinaghihinayangan ng isang talent manager ngayon.
Dahil di natikman.
Dahil hindi niya natikman.
Ha?
Dahil kung alam lang niya daw na sisikat si actor number 1,
Pabuking. Aktor.
Sana.
sana tinikman niya na.
Nung una pa lang, di ba?
Oo, kasi at saka ang TF, no, ang TF lang that time, 5,000 lang ni actor number 1.
Eh kasi siguro that time, hindi naman mukhang maka-aktor pa sila noon.
Eh, ngayon, actor number one, hindi mo na makukuha million na yan for sure dahil sikat, di ba?
At saka hindi na siya nagpapaganon.
Sumikat na talaga.
Hindi na nagpapagano. Kumbaga,
Siyempre sumikat na. Kinalimutan kaya niya yung nagdaan na yon sa buhay niya.
totoo naman sinasabi, lahat naman halos sa mga tao may mga pinagdaraanan na siyempre ayaw na rin nilang balikan, di ba?
So yan ang
Ikaw, ano bang
Oo.
buhay na hindi niya
Oo.
ayaw mong balikan?
babalikan. Yan ang hindi siya magta-time travel.
Ayan, di siya magta-time travel daw. Meron isang aktor din, ganun din sabi niya, habang nasa dagat, bumabato, bato, bumabato, bato.
Ay, ano na naman niya?
Sabi ng isang aktor, ha, nagbabato, sana, kung alam ko lang nasisikat ako, sana hindi na ako pumatol sa bading.
Slow-mo ba yan? <laughs>
Pabuki.
Oh,
Oo.
Oh.
ayan.
May mga ano sila.
So, nagsisisi pala siya ngayon?
Hindi na, eto na sikat na sikat yung aktor na sinasabi mo, di ba?
Sikat pa rin hanggang ngayon. At
Oo.
Sa tingin mo ba ngayon, gumaganda pa rin
saka, parang
Ay, hindi na.
siya?
hindi na, kasi ano na siya eh, stable na
Oo.
Made na. Made na.
siya, made na siya. Hindi niya na kailangan yun.
Oh. So, wala ka ng ano, chance.
Wala na. At wala akong pambayad sa kanya kung sakali man, ha?
At 5,000 noon dahil, oo.
Ay, meron.
Ang mahal!
Noon.
5,000, kaya mo yun.
<laughs>
Pero ang swerte ng mga bading friend, ang gwapo ni actor number 1 tsaka number 2,
Gwapo rin yung number
Pareho naman silang
di ba?
2.
Number 2 parehas gwapo.
gwapo.
Oo,
Oo.
Kaya lang, di ba?
gwapo.
Yung isa, wala na. Nagpakalayo-layo na.
Fly away na.
Oo. Kasi may pamilya na. Oh,
Correct.
Nag-fly away na siya.
nagpamilya na. Nag-settle down na.
Parehas silang may pamilya na, di ba?
Ah, parehas na ba? Oo, parang gano'n.
Oh, may pamilya na.
Oo. Hindi na
Kaya,
So ano, hahabulin mo pa ba sila?
natin dapat, oo, parang throwback
<laughs>
throwback.
blind item ito, di ba? Pero, siyempre, sikat pa rin sila.
Okay.
Anyways, comments na po kayo kung sino sa tingin nyo yung dalawang aktor na pabuking before, di ba?
Hula, hula, hula. <laughs> Ay!